Okay, dito na sa third. Ops! Pangatlong laban. Nagdi-dribble si Aguila. Pinasa kay Ramos. Sinyot ni Ramos. Wala.
Walay!
Nakuha ni Aguila. Binigay kay Petre. Sinyot. Wala na naman. Rebound by Ramos. Nakuha uli ni Ramos. Sinyot.
Walay!
Ops! Ang nakashoot ay si Petre. Damalibog. Okay.
Shoot mo agad!
Na kay Mama Labs. Nilabas ni Mama Labs. Pinasok kay Buagas.
Grabe, nagpapasaya talaga siya ng buhay, ano? Ano, laki na pa. Grabe pa.
Pinasa kay Pedro. Nagdi-dribble si Pedro. Pinasa kay Mama Labs. Sinyot. Wala. Nakuha ni Ramos. Pinasa kay Petre. Nagdi-dribble. Nagdi-dribble. Nakikipagtitigan. Oops. Nakuha ni Ramos. No basket. Nagdi-dribble si Buagas. Nagdi-dribble. Pumasok si Newt. Pasok.
Wala nang power. Wala, hindi na, ano eh. Dinalag eh.
Okay, Petre, si Newt.
Shot lang!
Wala. Nakuha ni Pedro. Pinasa kay Buagas. Isinyut.
Wala!
Wala. Nakuha ni Aguila.
Wala!
Sinyut. Pasok.
Ay, ba't ba tinicture yan? Binawi. <laughs> Yan.
Oops.
Ano na daw yung tinit?
Nasa Mahinhin team. Pinasok ni Pedro. Oy, wala. Rebound by Ramos.
Grabe ka na nito.
Nakuha. <laughs> Shoot. Nasa Mahinhin.
Ah,
Nasa Mahinhin team po ang bola. Na kay Buagas. Nag-dribble. Sinyut.
Mali!
Wala. Nakuha ng Malibog team. Na kay Petre ang bola ngayon. Nagdi-dribble.
Nagdi-dribble, pinasok. Pinan. Ba't humihinto siya? zero six daw ang score. Oh, no basket. Oh, Chong. Mananalo na kayo dyan. Ipusta ko sa'yo eh. Okay, zero six ang score. Nasa Malibog team ang bola. Sinyut! Galing mo, Petre. Go, Malibog team. May pangkain na tayo.
Sagot niyo lang. Sagot niyo ulam. Sagot ng ulam.
Okay, na kay Pedro ang bola.
Pambili ulam. Sa'yo na.
Na kay Pedro. Na kay Buagas.
Ulam! Go!
Off, sinyut ni Buagas. Na-shoot naman. one seven. Okay. Nasa Malibog team, na kay Petre ngayon ang bola. Humihigpit na ang laban. Ops, nagdri-dribble. Nagdi-dribble. Sinyut. Paboard, wala. Pinasok ni Ramos. Wala pa rin. Ramos, sinyut. Sa pangalawang pagkakataon, wala pa rin. Labas daw ang bola. Sa mahinhin team ang pagod na pagod na si Mama Labs. Oops, pinasok kay Pedro. Pinasa kay Buagas. Pinasok, wala. Oops, nakuha ni Pedro. Nakuha ni Mama Labs, sinyut. Wala pa din. Na kay Aguila, pinasok. Oh. Basket. one two seven ang score. Favor of Malibog team. Okay, nasa
Oh, yes. Cute.
Okay, nasa Malibog team ang bola na kay Petre. Ipinasa kay Aguila. Ipinasok kay Ramos. Pinasok ni Ramos, wala. Rebound by Pedro. Shoot. Malibog team ang bola na kay Petre.
Oops, nagdi-dribble si Petre. Nagdi-dribble. Oops, nagdi-dribble pa rin hanggang ngayon. Pinasok. Wala. Nakuha ni Buagas. Pinasok ni Buagas. Wala. Hindi naman kasi. Okay, nagkakainitan na ang dalawang team. Okay, na kay Petre. Pinasa kay Ramos. Sinyot ni Ramos. Kapos. Kunting gatas pa. Okay, na kay Pedro ang bola. Pinas, pinasa kay Buagas. Nagdi-dribble si Buagas. Sinyot. Pasok. Okay, na kay Petre ang bola. Nagdi-dribble. Ipinasok. Wala. Nakuha ni Pedro. Nagdi-dribble. Nakuha ni Petre. Sinyot ni Petre. Pasok. three zero ang score. Favor of Malibog team. Okay, na kay Buagas ang bola. Nagdi-dribble si Buagas. Pinasa kay Pedro. Sinyot ni Pedro. Pasok. Malibog team ngayon ang bola. Na kay Aguila. Pinasa kay Petre. Isinyot ni Petre. Wala. Nakuha uli ni Petre. Sinyot. Pasok. Pasok sa banga. four one ang score. Okay, nasa Mahinhin team ngayon ang bola. Na kay Pedro. Oops. Rebound by Buagas. Nakuha ni Buagas. Oh, inabuta yata. Nabuta ba? Oops. Libre si Mama Love. Sinyot. Wala. Sinyot ni Aguila. Wala pa rin. Nakuha ni Buagas. Bini, pinasa kay Pedro. Sinyot ni Pedro. Wala. Na kay Petre ang bola. Oops. Pinasok ni Aguila. Shoot. Na lang. O, talo na. Talo na sila. Panalo na kami. Panalo na kami.
Kwenta, pakain ulit yan, pakain.